Ang laki na dalag. Laki. Idol. <laughs>
Lipaya Wilson.
Yan mga idol, bali papunta na ako sa sapa mga idol. Nagdala lang ako ng anim nga pantaan mga idol. Dito ko ilalagay sa kabilang sapa. Yan. Ay, yan mga idol. Sa kabilang sapa ko ilalagay yung anim. Bali yung iba mga idol, doon sa kabila naman yung iba. Bali ikakalat ko to mga idol para kasi yung dalag mga idol, hindi yan ang nakatira sa isang pwesto lang. Nakakalat yan kasi yung mga dalag mga idol, territorial nga fish ba. Kaya ikakalat ko lang talaga sila. Sinadya ko rin mga idol nga anim lang yung dinala ko kasi pagkatapos ko mga idol, magmamadali naman tayo mga idol. Kunin natin si Wilson doon sa kanilang paaralan. Yan, dito na sapa yung sinasabi ko mga idol. Yan. Dito tayo. Yan mga idol, bali susubukan ko dito mga idol maglagay. Yan, okay. Okay, sobrang lalim. Yan. Bali dito ko mga idol, magsimula ko dito. Maglalagay ko ng isa, yan. Tapos babalikan na natin to mga idol ngayong gabi o kaya di kaya bukas. Dito natin ilagay mga idol. Ay, yan, maganda, sobrang likot niya. Maganda pamain. Maganda pa ng ibang magandang spot. Yan. Diyan tayo maglagay mga idol. Put natin isa dito mga idol. Yan. Likot niya no. Sabit lang ito mga idol. Guno, guno, tag 30 kilo ang guno. Yan, ganda ng spot. Okay na. Yan, dito tayo mga idol. Maglagay tayo ng dalawa. Isa dyan, tsaka dun isa mga idol. Yan. Mga idol, nakalagay na ko isa. Bali yung isa mga idol, doon ko silagay yung isa. Magkuhan mo tayo ng water lily. Iwaling mo na yung water lily mga idol kasi sobrang dami na dito mga idol. Yung water lily ba? Yan. Kasit na. Bali tatlo na yung nalagay natin mga idol. Doon na naman yung isa. Yan. Dito mga idol.
Lagyan itong butas mga idol. Yan. Sus. Sumabit agad. Okay. <laughs> Goods na. Bali yung nilagay natin mga idol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bali lima pa mga idol. Dito ko na. Dikit-dikit. Halos dikit-dikit lang mga idol. Okay lang siguro dito mga idol kasi hindi pa masyadong nagalaw ng mga tao dito mga idol. Itong sapa. Malalaman mo talaga mga idol kasi yung tangkong, yung halaman sa tubig mga idol is nandito pa ba? Ibig sabihin yan mga idol, eh, pa, hindi pa ito nagalaw na banda, parte ng sapa. Kaya okay lang nga dikit-dikit yung kuwan dito, yung ating taan. Yan. Bali, update-update ko na kayo mga idol ha. Kukunin ko pa si Wilson mga idol. Anong oras na? Naghihintay na yung bata mga idol. Ayan. Mamaya, maya, maya na lang ulit mga idol. Yan mga idol. Bali, alas 5 na mga idol. Tapos ko nang kunin si Wilson mga idol. Bali, continue na po tayo sa ating ginagawa ang paglagay ng taan dito sa pansapa mga idol. Yan, bali dyan ko. Susubukan maglagay dyan mga idol. Muna ko ng mga idol. Ng pamain. Dito mga idol. Yeah. Ilap nila. Ito ilap. Ito. Yan. Dito yung mga idol ay. May kuwan mo. Baka daw bato dito. Agay ka. Wala akong mahawakan na. Pahawak ko pa eh. Nangyari si dyan. Yan, okay na siguro yun mga idol. Mga idol ay. Hanap tayo ng ibang spot mga idol.
Dito kaya. Grabe. Daming water lily dito mga idol. Yung water lily. Kailangan ko pa itong mga idol. Kailangan ko pa itong itabi sa gilid. Lagyan ko to ng butas mga idol. Para dito. Yan. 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 Nakalagay na ko nisa doon mga idol. Yan, nakaisa na. Bali maglagay pa na tayo dyan mga idol. Doon lang. Di lang siguro tayo pupunta sa malayo mga idol kasi yung oras apiki na mga idol. Medyo na short tayo sa oras. Kaya kung saan lang tayo mga idol. Kung saan lang to siguro. Taman, doon lang siguro tayo uwi mga idol. Hindi na tayo pupunta doon. May kukunin pa sana ako mga kunin, mga tantaan mga idol, yung mga last taan ko na iniwan ko ba. Alagyan ko sana ng pamain. Kasi yung oras mga idol, piki na. Yan, maglagay muna tayo dyan mga idol ng isa. Yan, maglagay tayo ng isa dito mga idol. Nice. Sana makahuli. Sana makahuli. Okay. Ayan, ito na po si Wilson mga idol. Pumunta siya dito mga idol. Pinapalit ko muna siya ng damit mga idol. Pagkatapos sabi ko sa kanya na umuna ako sa sapa. Bali, suminyas na ako mga idol nga dito ako pupunta. Ayan. Hi. Hi. Ano siya? Hi. Ana, hi. Oh. <laughs> Dito tayo mga idol. Maglagay tayo ng isa dito. Pasok tayo dito mga idol. Dito tayo mga idol. Bali yung lupa na pala dito mga idol. Dati tubig to mga idol, ngayon lupa na. Ibig sabihin niya mga idol, yung sapa wala nang lamang, konti na lang yung laman tubig. Lalong lalo na mga idol, yung kuan ngayon mga idol. Panahon ngayon nga kuan nang may basak na ba? Yan. Yung kuan ko mga idol, taan, iniwan ko. Wala. Ito na siya mga idol. Ay, ay. Balik na. Wala na ako yung buhay. Gabok na. Sean, sa dyan. Biksa. Yan. Yan.
Kaya na. Bilis na mga idol. Dito na siguro yung panghuli mga idol. Ay panghuli tayong kita-kita mga idol. Bali, ano lang, update-update na lang ako mamaya mga idol. Pagkatapos siguro ng pagtaan mga idol kasi tatlo na lang iwan. Ako na lang bahala magkalat dito mga idol. Dito na lang kalat. Diyan na lang siguro. Taman mga idol. Hindi ko na ilagay yung iba mga idol kasi sobrang dilim na hapon na. Oh. Wala nang araw mga idol. Ayaw kay mamatay ayo. Ayo. Baka mamatay yung, baka hapon na ba? Kuha na mga idol, kukunin ko pa si Mrs. Yan. Kita-kita na mamaya mga idol pagkatapos na siguro ng pagtaan natin mga idol. Sino wa? Nawa ba day? Aray. Nara. Ah. Yan mga idol, tapos ko nang ilagay lahat ha. Yan, tapos ko nang ilagay lahat mga idol, lahat ng taan nga ginawa ko. Bali nilagay ko na doon sa sapa. Diri lang siguro, hindi na ako umabot doon sa kabila mga idol. Yung palagi nyo nakikita mga idol doon sa kabilang sapa. Yan. Bali kita-kita na siguro mga idol sa pagpandaw na siguro mga idol, no? Ayan. Ayan mga idol, magandang gabi na sa lahat dyan mga idol. Bali magpapandaw na po tayo mga idol sa ating taan kanina mga idol. Yan. Bali ngayon ko na lang papandawin mga idol. Si bukas mga idol, wala tayong kuan, walang bakanteng oras pa kasi mag-prepare pa ako sa mga kuan mga idol. Yung si Wilson pasok sa umaga o si Mrs. mga idol papasok na sa trabaho, kaya ngayon na lang gabi siguro natin papandawin mga idol o mayroon bang huli o wala. O wala mga idol. Wala rin huli. <laughs> Pero kung meron mga idol ay sure na buhay pa yun mga idol kasi oras pa lang mga idol, anong oras? Tingnan ko mga idol ng oras. Alas 8:30 pa lang mga idol dito sa amin. Yan, bali sasamahan tayo ni Mrs. mga idol para kami tatlo yung magpapandaw ba. Yan. Sana buinas po silang dalawa mga idol. Ayan. Pagasa. Pagka kay sumako. Ayan, si Wilson. Naka-ready na si Wilson.
<clears throat> Yan mga idol, mga kamaring, sasama na po ito mga idol.
<laughs>
So, pa-excited.
Ayan. Ayan. Excited din mga idol basta isda yung kuwan mga idol pag-usapan mga idol. Ay, si Wilson ayan. Payag na yan mga idol nga hindi pumasok sa eskwela basta makaisda lang. Ayan, bali papunta pa tayo mga idol. Prepare muna ako sa aking flashlight. Ayan. Bali doon na tayo siguro sa paglakad pa sa sapa tayo magkita-kita mga idol, no. Ayan. Yan mga idol, bali nandito kami sa sapa mga idol. Bali yung papandawin natin mga idol, yung una nating nilagay doon sa kilid ba, doon banda. Yan. Doon banda mga idol. Yun po yung ating unang papandawin mga idol. Yan, at sana mga idol na meron tayong mahuli mga idol kahit isa na lang, isa man lang ba. Para magpakita ko lang mga idol nga itong sapa sa mga idol ay abundant pa rin sa isda kahit nilalaso na ba.
Nag-uwan gani diri kusog lab ganina. Na.
Ayan. Ayan.
Kusog uwan diri ganina.
Ha?
Kusog uwan.
One? Oh, kusog-kusog pod. Ayan, bali dito na sa sapa mga idol. Bali, yun muna natin yung kukunin mga idol.
Sino ba?
Saan ba to? Dalag. Dalag.
Lukso?
Yan.
Murag dako man to.
Dalag to, malukso. Yan, dito sa sapa.
Ito, mulubong man ko lang.
Oh, andar ka, andar mo. Ako tali ari kay lapok diri. Ako naman ako, ayan. Bali yun po yung kukunin. Ah, lubang. Ay. Ayan. Ito na po mga idol. Yung una. Wala pang kuan. Pero nandito pa yung kuan yung pamain niya mga idol. Yan. Nandito pa yung pamain niya. Kaya iiwan na natin yan mga idol. Baka bukas na siguro yan kukunin mga idol. Kasi yung sayang yung pamain buhay pa. Hindi pa nakuan ba, hindi pa siya namatay. Kaya iiwan natin dyan mga idol. Bali doon na tayo sa ating susunod na kukunin. Yan. Bali doon na tayo mga idol. Doon tayo sa ating susunod na mga idol, taan. Ayan. Bali, meron pa pala dito na yun mga idol. Nilagay isa. Ayan, nandun mga idol. Ayan. Ayun. Ayun, gumalaw yung taan mga idol. Ayan. Gumalaw yung taan eh. Ang laki. Ang laki mga idol. Laki. Ang laki na dalag. Dalag, ang laki. Pag masyon, ispat, pag ispat. Ayan. Ang laki, idol. <laughs>
<laughs> Lipaya Wilson, oy.
Betul sa lang, love.
Ah.
Ayan, yung dalag.
Ah, Deson.
Lala.
Oh.
<laughs>
Yung <laughs> yan, grabe.
Lipaya sa bata. Dakuha na, oy.
Yung dalag, ang laki. Grabe, maulam na talaga.
Uy, okay na ni. Buhay na sining usa.
Ha?
Uli na ta.
Tati.
<laughs>
Nama di na.
Ay, kunin pa yung ay.
Dako na na. Wa na. Butangin na tubig.
Special ba?
Tubig, tubig.
Ha? Yung tubig.
Butangin tubig.
Ay, wala pala yung tubig. Wala pa yung tubig.
Butangin sa tubig na. Uy, dako ah, uy.
Ang laki mga idol, oh. Ang laki. Hindi na takwa.
La.
<laughs>
<laughs>
Ansasan, ansasan?
No. Ah.
Mata to, bibi.
Zaga-zaga wala mo son. Kaya mga idol, ang swerte. <laughs> Nangaway mga kas mga idol. Oh, kuha na mga idol eh. Dalag. Ang dalag. Papa bi. Baby, kay ma kuhanan ka bi. Kuha na mura man lagi kuha na nakalihok.
Ha?
Mura man lagi kuha kalihok.
Tama syuta. Ah.
Yan mga idol. Eh, buhay pala.
Tak.
Ta, buhay.
Hindi kasya sa balde mga idol. Sobrang laki. Yan, mga idol ay. Yan, anak kita dyan. Yee, ala ito ko. <laughs> Na, ito, ito.
Bi, thumbnail bi. Son.
<laughs>
Thumbnail son.
Na.
Si.
Tara.
<laughs>
Yeah.
Zaga-zaga wala mo katawa son.
Doon na tayo sa kuan. Doon na sa ilalim ng kuan.
Asa naman po talag. Grabe ang dilim ngayon mga idol, walang buwan. Oh, yan mga idol, ang dilim. Ta.
Ah. Madulas na tayo yan.
<clears throat> Kalipayang Wilson ay. Matagal na po ni matulog mga idol kasi ano, babantayan na naman yung isda. Pag merong huling isda mga idol, ayan, gustong gusto yan ni Wilson. Shun! Shun! Mura malagi hinay nga na imong ispat. <laughs> Tata, tata. Ito, papa. Hindi, kay wala ispat, papa. Mga idol, meron kami kasamang aso. Hinay, da, son, hinay.
Dire lang.
Pag hinay ba?
Dire.
Hmm?
May asa dire.
Asa man?
Dire. Dire. Tatlo.
Unsa ni orasan nimo kitaan lab?
Bali ko mga idol. Tatlo yung kan nilagay ko dito.
Hmm?
Diyan isa.
Tulo? Wa pa gani. <laughs>
Ambil labi.
Kaibigan mo
Yan, bali. Ayun. Nakatumba ng kawayan.
Ha?
Tumba lagi yung kawayan. Yan mga idol, nakatumba yung kawayan mga idol.
Nasa nay kuha?
Iwan ko kung meron ba yung huli mga idol kasi yung kawayan mga idol nakasubsob na dun sa damuhan. Bali, titingnan lang natin mga idol, meron ba talagang huli?
Isa mo na.
Ha?
Hindi yan, buhay ko.
Sure eh, buhaya daw. Eh, pitik na. Ah, bolang ha. Nasangit man.
Ah, nasangit ra na eh.
Sangit mga idol, walang huli. Walang huli, nasangit lang. Sumabit lang siya mga idol. Ah. Bali, tatanggalin natin ito mga idol. Ayan. Na prank. Malapit kinain pala ng tangkong yung ating mga idol. Pain. Ah. Iwan ko kung saan to dapit.
Yeah. Ayun na matanggal. Tabangin sa labi, espade sa lab.
Ugma na lang na eh.
Ha?
Ugma na lang balita.
Ugma. Di itong tangon na kanya kubos. Espade sa labi.
Ano? Isa ni ka. <laughs> Tabang papa mo.
<laughs>
<laughs> Katawan. <laughs>
Salbahe sa ning bata mga idol. <laughs> Katawa ano mga idol.
Katawan naman ka lang. <laughs> Oh, asa naman puta?
May kukunin pa dito mga idol. Ayun, nakasabit. Nakasabit sa kahoy pa rin mga idol. Wala, nakawala pa rin.
Way huli lang.
Na, pero kuha nakatanggal. Kuha naman siya mga idol. Ah. Yan. Na. Nandito na sa ibabaw iba, yung kuan mga idol, yung taga. Ibig sabihin yan mga idol. Kuan to, kailangan kinain to mga idol. Kasi nandito na sa itaas yung kawil niya. Yan. Ganun ba itong isa? May panghuli pa dito mga idol. Meron pa bang pamain? Meron pang pamain. Pero wala nang ulo. May kukunin natin yan. Yan. Wala na. Bali na tapos nito mga idol. Bali doon na lang sa kabila. Doon na lang sa kabila mga idol. Doon pa yung ibang mga taan ko nilagay. Bali doon na siguro tayo magkita-kita mga idol. Malayo pa yung lalakarin natin doon. Yan mga idol. Bali umuwi na lang kami mga idol. Dala ko na yung mga kawil iba. Yung ibang kan mga idol, kawil mga idol. Bali iniwan ko sa sapa kasi meron pang kan mga idol. Meron pang kan ba buhay nga pamain mga idol. Kaya iniwan ko lang. Bali bukas ko lang siguro kukunin yung iba mga idol. Papanawin ko bukas ng umaga mga alas 5 na siguro mga idol. Kasi kapag di natin yung unahan mga idol, may ibang kukuha nun. Kaya bukas ng alas 5 na siguro ng umaga kukunin habang tulog pa si Wilson siguro si Mrs. Ako na lang siguro pupunta doon mga idol para maagang kuan ba maaga na kuan mga idol ko siya makuha. Pero video ko pa meron bang huli o wala para meron akong ma-upload ba para medyo mataas-taas naman yung kuan mga idol, yung ating oras mga idol. Ayan. Bali yung huli mga idol ngayong gabi, ito lang isa. Bali ililipat ko to sa malaki-laking kuan lalagyan.
Na sakan.
Yan. Ililipat namin ito mga idol para buhay siya sa umaga mga idol.
Neme.
Yan. Bali itong mga alaga ni Wilson ay mga alaga ni Wilson mga idol. Mga maliliit na tilapia.
Naman ba?
Yan. Galing to sa kuan mga idol kanina. Dali lang.
Ara.
Tumalon siya mga idol.
Ay, tumalon siya. Ayo, buslot na. Kuha ni sandi kani gahuot ton. Naghuot ang isda, naghuot ang fish.
Mama, ja, ba di ni meh. Da di na on ni ni on din to.
Dara.
Na ni oh.
Yan. Yan mga idol, bali kita-kits na siguro bukas ng umaga.
Papa.
Ayan tayo magkita-kita. Pero para mapanda natin yung mga idol, yung ating mga iniwan nga mga taan mga idol, yung ibang taan ko mga idol. Ayan. Kita-kits sa umaga mga idol. Ayan mga idol, magandang umaga na po sa lahat mga idol. Bali, papandawin na po natin yung mga idol, yung mga naiwan nating mga taan kahapon mga idol, yung hindi natin napandaw kasi may laman pa yung mga idol ba? May laman pa yung mga idol, taan nga pamain nga buhay. Yan, bali yung gawin natin mga idol, kukunin na natin yun. Ngayon sana may huli po mga idol. Yan. Kasama ko po yung assistant ko, Luis. <laughs> Yan. Dito po tayo mga idol. Bali inagahan ko na mga idol. Diyan, naglagay ko ng isa. Dito ba? Dito mga idol. May ko ba ito? Taan ko kahapon mga idol na bali. Nabali yan. Paglagay ko ba? Yan, dito tayo. Wala siyang huli mga idol. Na walang huli. Ay. Yan. May dalawa dyan mga idol. Isa. May isa doon. Yan. Yung isa mga idol. Saka yung isa doon. Ito ka sir. Ito ka. Ito ito. Ay, walang huli. Patay yung mga idol. Patay yung pamain natin. Dito sa kabila mga idol. Ay. Wala nang pamain. Pero doon yung mga patay. Ang laking mga idol. Okay. Patay po mga idol. Patay pero nandito pa yung mga idol niya. Pamain no. Doon natin sa itaas mga idol. Yan.
Okay, wala. Lumutang lang pain mga idol. Yung pamain lumutang lang na. Lumutang lang siya. Wala akong dito mga idol. Walang huli. Yan. Yan. Dito. Yan. Ito na yung panghuli mga idol. Panghuli tayong taan nilagay mga idol. Dito na po. Bali, dito na malalaman mga idol kung meron ba talagang huli. Kung wala mga idol, bali yung huli natin yung isa lang. Pero at least okay lang mga idol. May huli naman. Hindi naman tayo zero. Ayun. Ah. Ito siya mga idol. Dun sa kabila mga idol. Walang huli. Dito naman mga idol. Ah, wala rin huli. Wala rin huli mga idol. Ayan. Pero wala na nga siyang pain, pamain. Doon sa kabila mga idol, wala rin huli. Hindi na natin kukunin mga idol kasi maputik dito dumaan. Bali, uwi pa tayo ng umaga mga idol kasi magluluto pa tayo ng agahan para sa kanila mga idol. Ayan. Bali yung huli nito mga idol, yun na po yung isa. Isang malaki dalag sa ginawa kong taan mga idol. Dito man siya lugi. Bagong bago to mga idol, ginawa kong taan. Ayan. Bali paalam na po mga idol. Bali dito na siguro kami magkuhan mga idol, mag-outro. Kasama si Wilson kasi dun sa bahay may gagawin na ako. Ayan mga idol, bali paalam po mga idol. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood sa aking mga video mga idol. Yan, God bless po sa lahat mga idol. Magandang umaga at paalam po.